Mga magpapagawa po ng bahay, pwede na po kami kontakin ni Mama. Mga magpapagawa, mga kadilag. Hello po mga kadilag, good morning po. So for Agap magising si Mama ni Indong. At yung pong mangga dito ay tinanggal na. Tinanggal na po nila. Yung parang pinakang ugat nung mangga na natumba dati dito sa may kusina namin. Ang pinakang haligi po na ito ay P V C. Gagawin. Pwede po. Si Kuya po ang gumagawa tapos ay si Indong naman ang nag-helper. Hindi mama mahirap tanggalin yan kanina. Si Indong ang nagtanggal na yan ay.
Mama ikan jalan.
Si Mama! <laughs> Malakas pala si Mama. Hindi mama matigas. Malambot na. Ay bulok na siya. Hmm, po.
A few inches later.
Hmm. Unti-unti nang nabubuo yung bububungan. So noon na yung pinabubungan kong area ay ito ah, yung kusina. Yung palang bubong namin doon ah, sa pinakang bahay namin mga kadilagay. Kuha na din. Palitin na. Sa susunod na lang ulit. Makalawang na. So bali yung mataas, yung may taas mga kadilag, yun ay, yun ay kalatatay. Tapos ay ito po yung aming bahay. Nini, sino natutulog sa taas ninyo? <laughs> Yun po yung bahay nila Chloe. Tapos ito po yung sa amin. Yun po ay may mga tumutulog na sa loob.
Na ay nakapagluto na ng ulam po nila. Ito po ay sinigang na baboy. Ayan po mga kadilag at nalagyan na po ni Kuya ng kahoy. Maya-maya laang ay ito'y bububungan na. Mabilis lang po mga kadilag. Gumawa si Kuya Watson. May pinuntahan lang siyang saglit. May kinukuha ba ka, Mama?
Yung kinukuha yung panukit ni Pang Pabra.
Ah, oo. Dito po yung ginawa ni Papang lutuan mga kadilag. Ayan, sa wakas makakapagluto-luto na diyan. Maganda ditong magluto at maliwanag tapos ay maginhawa. Sa kusina namin mga kadilag, sa loob ay medyo madilim at ang bintana ay yun laang ah, yung maliit. Kaya ayan mga kadilag. Ito ay aming pinabubungan. Tapos dito naman po ay labahan ni Mama. Kaya talagang maganda ay may bubong. Nung nakaraan ay ang pinagawa naman ay itong kusina. Pinatanggalan ng bubong iyan. Pinapalitan at tulo-tuluan.
Tulo-tulo, nabagsak ang mangga.
Tapos, ay oo nga, nabagsakan din na yun. Ito ay yung tinanggal dito. May nag-comment nga doon ay, doon sa vlog. Yung sabi, kailan na nga, ay yun, yung bumagyo. Sabi maigi daw at napatanggal na yung puno ng maga. Sabi ko, abay, tanda pa ng subscriber. <laughs> Disin daw ay, baka natumba din diyan talaga kaagad. Ay, natumba naman talaga yun, mama, hani. Wala na, butit walang tao, mga kadilag na yun. Yung kusina namin mga kadilag ay ito yung nag, ano din, expand, lumawak. Kaya
Dito lang, dito lang.
Hanggang dito lang.
Oo. Oh. Paano pa dadalhin yan?
Halo-halo lang ito Indong ano. Iya, si mama naman naman.
Dalawa yung pabili dito.
Kami na po ang nag-flooring. Maliit lang naman yung po-flooring mga kadilag.
Oh.
Matapang, hindi.
Hindi yan matapang.
Ayan mga kadilag, at kami po ay tulong-tulong na. Ito lang naman mga kadilag yung lalagyan ng semento. Itong kaunting. Ayan. Tulong-tulong. Na kay Mama Sindong ngayon ang hihinan. <laughs> Ito lang naman po mga kadilag yung sasementuhan. Maliit.
Pinapaspas na na Indong at pakiyaw pala yan. Ayun. Nasementohan na po yung kaunti dito ang mga kadilag. Sab. Pakiyaw po namin ito nila mama. Face. Ayan, tubig to ah.
Hindi mo lang tubig yan.
Bilis yung helper kaya dapat yung bilis din.
Paano pa ba?
Mamaya. <laughs>
Wala pa.
Nauubos na ng power. Masyadong demanding itong helper na ito.
Sabi nga ni Indong.
Tug na, sa taba. Ako na mag-H D yan.
Sandali. Sige.
Ah.
Hmm.
Pwe, pwe, pwe. Naku, abot na niya ko lagay ah.
Hindi pa nga. Excited na naman. Napunta na sa gilid. Ang hirap palang kumita ng pera. <laughs> Tugnas na ang taba.
Hindi ka na inyo at tutulungan ko yung hindi ko mamaya.
Yeah. Whew! Ano mama, ayos? Hindi na nakakaimik. Sa mga magpapagawa po ng bahay, pwede na po kami kontakin ni mama. Sa mga magpapagawa, mga kadilag. Kaya lang po yung issue ng isa, nakasama kong helper ay magagalitin. Pag hindi nakapaghalo agad ay. Kaya dapat ay ikuan. Halo agad. Halong-halo na ito, mama. Ayan po at halos tapos na po namin ni mama, mga kadilag. Tatakpan din po niya itong ginawa ni Papang, anong tawag dun ah? Ihawan. Dahil yan po'y walang butas. Ay, mahirap naman butasan niyan. Kaya tatakpan na lang mga kadilag para maigi ding patungan. Ayan. Nakaligtaan niya ni Papa. Mabilis din ang aking helper. Tugnas ang taba. Ayan. Grabe ang pawis mga kadilag. Tagaktak.
Ayan po mga kadilag at tapos na po naming samentuhin ni Mama. Iya. Ito po ang aming first project. <laughs> Ayan po mga kadilag, eh, kaya namin sinamentuhan dahil may tirang samento na isang sako dun sa ginamit na panghaligi sa P V C. Kaya diyan na lang po nilagay. Iyon. Ayan mga kadilag, update po. Meron na pong bubong. Ayan, nabubungan na po sa part na ito. Bali, ito na lang ay yung siwang. Mabilis yung gumawa mga kadilag. Oh, ito yung maghapon lang. Yung poste, tapos ay yung bubong. Ayan. Umulan din po mga kadilag. Ayan, at tapos na po mga kadilag. <laughs> Mabilis si Kuya Mama na yung magagawa.
Eh, marami ako diyang pinapulkasin ay.
Oh. Magaling magawa si Kuya Watson han eh.
Pagdating ni Louie, pag na, yung lagyan ng hollow block dito.
<laughs> Mga minsan tatay.
Pagdating ni Louie,
Oh, pag may budget na po ulit.
Ano black eh?
oo, oh, mababat na hindi mo kuha eh, pang matagalan na ito.
Oh. Mga minsan po tatay. Ayan, maganda na at may bubong na. Kahit, oh, ganda ditong lagyan ng duyan, han eh. Oh, ah, ganda ng pagduduyan dito, Nini. Honey. Ayan mga kadilag, at ako po ay pumasok na dito sa loob ng bahay. Ako po kanina ay naligo din ulit. At pinagpawisan kanina kaka-construction. <laughs> Iyo. Kala mo talaga ay nagtrabaho maghapon, honey. So yun mga kadilag, bali tapos na nga po yung pinagawa po namin doon nila mama. At yun po ay naalala ko laang na yun ding parang ilang buwan lang din ang nakakalipas. Yun nga po yung kusina, yung pina-expand, tapos ay yung pinabubungan. Yun po ay dahil ano po, sumali po ako sa tornuhan o paluwagan po mga kadilag. At yun po yung aking tinamaan ay binigay ko po kay mama pampagawa po na yun. Tapos ay ito, itong pinagpabubong mga kadilag, ay yun din po. Bali, sumali po ulit ako dun sa paluwagan. At yun pong tinamaan ko yung aking pinampagawa. At yun mga kadilag, so thank you Lord dahil kami po ay nakakapagpaayos na kahit papaano. Sana po sa susunod ay ano na, second floor na ang maipagawa po namin nila mama. At hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!